Magandang araw sa inyo muli mga bata. Sa nakaraang aralin ay ating tinalakay ang mga instrumento ng bandang rondalya. Ngayon, ito ay ating itutuloy sa mga instrumento naman ng bandang drum at lyre. Ngunit bago natin ito simulan, kung kayo ay bago lang sa aking channel, pakihit ng notification bell at ng subscription button upang manatiling updated sa mga videong aking ina-upload. Maraming salamat! Tuwing may pista sa isang bayan, hindi mawawala ang dumadagundong na tunog ng mga banda na tumatawag ng pansin sa bawat parada at prosesyon. May iba't ibang uri ng banda na naiimbitahan sa mga ganitong okasyon, ngunit isa sa pinakamadalas na naiimbitahan ay ang bandang drum at lyre. Ito ay isang pangkat ng mga instrumentong percussion na kasamang nagmamartsa o naglalakad ng mga color guard. Ang konsepto ng bandang drum at lyre sa Pilipinas ay hango sa bandang drum at bugle. Higit na nakilala ang bandang drum at lyre sa Pilipinas dahil ito ay mas madaling buuin. Isa sa mga institusyong nagbigay tuon sa pagpapalaganap ng drum at lyre ay ang Philippine Drum and Lyre Associates Incorporation. Ang mga instrumento ng bandang drum at lyre. Una, ang snare drum. Ang snare drum ay isang uri ng drum na may dalawang ulunan na may kalansing. Napapatunog ito sa pamamagitan ng pagpalo ng ulunan ng isang patpat. Pangalawa, ang bass drum o bombo. Ang bass drum o bombo ay madaling mapansin sa banda. Ito ang pinakamalaking drum na naglilikha ng pinakamababang tunog kapag ito ay pinapalo. Ito ay ginagamit upang markahan ang wastong kumpas ng bawat musika. Ito rin ang instrumentong nagbibigay hudyat ng simula at wakas ng pagmartsa ng banda. Pangatlo, ang tenor drum. Ang tenor drum ay isang lipon ng drum na binubuo ng 2 hanggang 6 na drum. Ang timbre nito ay higit na mas mataas kaysa sa bass drum. Ito ay pinapalo gamit ang pamukpok na yari sa kahoy. Pang-apat, ang cymbals. Ang cymbals o pumpya ay gawa sa maninipis na haluang metal o alloy na hugis plato. Ito ay walang eksaktong tono. Napapatunog ito sa pamamagitan ng paghampas ng patpat sa ibabaw nito o sa pamamagitan ng paghampas nito sa isa't isa.
Panglima, ang bell lyre. Ang bell lyre ay ang pinakapangunahing instrumento ng mga bandang drum at lyre. Ito ay hango sa instrumentong glockenspiel na gawa sa metal. Ito ay hinahawakan ng patayo habang hinahampas ng metal na pamalo. Sana ay natulungan ko kayo sa inyong aralin sa musika. Hanggang sa muli, maraming salamat!